Alamin ho natin ang ating episode ngayong gabi, Kagalit-galit na Pangungupit. Ito po.
Vivian, nahuli mo daw bang nangungupit ang iyong pamangkin?
Opo, ma'am.
Ilang beses na?
Ah, marami na pong beses ko nahuli siya na nangungupit.
Okay, gaano nakatagal itong pamangkin mo na nasa iyo?
3 buwan po.
3 buwan pa lang.
Opo, 3 buwan.
Okay, pero nakita mo namang lumaki sa'yo? I mean, lumalaki itong pamangkin mo. Pamangkin mo sa saan?
Nanay, sa side po ng nanay.
Sa nanay.
Opo.
Bakit? Kapatid mo yung nanay niya.
Kapatid ko po yung nanay niya.
Okay, nasaan ang magulang niya?
Nasa Samar po.
Nasa Samar. Ha? Okay, anong history nitong pamangkin mo?
Po.
Bakit kayo napunta sa, umabot na sa pagkupkup mo sa kanya, nagtatrabaho siya sa'yo?
Di po, kasi po, nasa Samar yung mga magulang niya, barumbado po siya eh. Eh, di na rin po siya makayanan ng magulang niya dahil matigas din ang ulo niya. Eh, ako naman po na nakatira sa Maynila, naawa naman po ako sa kanya. Kaya tinulungan ko po siya na tumira sa akin. Dahil kailangan ko rin po na may katulong ako sa tindahan, kaya ko rin po siya kinuha.
Ah, so, pero kinuha mo siya na para din kumita, no?
Opo.
Na nasusweldohan mo naman.
Eh, nasuswelduhan ko nga po siya ng ano, pero minsan depende na mabigyan ko siya kung maganda yung kinikita. Minsan kasi may matumal, minsan naman may magandang benta po.
Pero sa tingin mo ba saan nanggagaling yung pangungupit niya dahil hindi niya nakukuha yung dapat na para sa kanya?
O, minsan, inaamin ko naman po na minsan nagkukulang din ako ng ano, ng, yun nga po, ng bigay sa kanya. Kaya siguro humantong na rin po siya sa pang-uumit.
Okay, so akto bang nahuli mo siyang nangungupit?
Nalaman ko lang po na ano, kasi po, siyempre namamalengke ako, ako ang namamalengke, ako ang ano, nakukulangan yung benta. Kaya nai-inventory ko po yun, nalalaman ko yung araw-araw na benta na nakukulangan. Kaya alam ko po na kumukupit siya.
Okay, nako, paano kaya sasagutin ni Jan Jan ang mga paratang ng kanyang tiyahin? Jan Jan, pasok!
Walang hiya mo!
Jan Jan, totoo bang kinukupitan mo ang iyong tiyahin? Bago mo sagutin yan, magbabalik ang... Jan Jan, totoo ba kinukupitan mo pa si auntie mo?
Opo, kinukupitan ko po.
Bakit?
Bakit umaabot ka sa pangungupit kung meron ka namang sinisweldo?
Ma'am, bali yung sinisahod ko po, ma'am, talagang hindi po talaga sasapat sa... May anak po ako na ano, eh, ma'am, eh. Na tawag to, binubuhay.
Pero sa tingin na bata na binubuhay, pero bakit kung hindi sapat ang sahod ng auntie mo sa'yo, pati ka maghanap ng trabaho na mas malaki-laki ang kita mo?
Opo, ma'am. Naisip ko rin po yan, ma'am. Kaso nga lang po, ma'am, sa kapag mag-a-apply po kayo ng trabaho, ay kailangan po ng requirements. Eh, sa ano, bilang panimula po sana, ma'am, eh, nag-ano ko sa kanya na baka pwede na tulungan niyo ako na makapag-ano ng pang-requirements para
Opo.
Okay, ng 3 buwan.
Opo, opo, opo.
'Di ba? Kasi nagkalamat na isang kamag-anak na gusto nating tulungan o isang kamag-anak na gustong tumulong, pero napag-iisipan natin ng mga bagay na ganito dahil wala namang lihim na hindi nabubunyag, 'di ba? So, ayan na, nahuli ka. So, ano ngayon ang mukhang ihaharap mo kay auntie mo kasi nalaman niya na ikaw ay nangungupit? Hindi ba't mas lalo ka ngayong, 'di ba? Mas lalo ka ngayong mahihirapan para sa anak mo?
ma'am, para sa akin lang po, para ano, gusto ko lang po rin sana na maisip niya na hindi po talaga sasapat yung binibigay niya para sa akin. Kasi ma'am, 100 lang po binibigay niya sa akin tapos hindi pa po umaabot po yung tawag ko.
Diyan, alam mo naman ang bentahan. Saka nag-uumpisa kami ng pagtitinda, alas 6 na.
Ate Vivian, hindi mo ba siya sinabihan na maghanap na lang siya ng ibang trabaho?
Nasabihan ko rin mo siya maka, ano sa ano, siya maka maibigay.
Ilang taon ka na dito sa Manila, Jan Jan?
Bale, 5 years na po ako rito.
Oh, ugali mo.
Tigil sa sarili. Pag uyari sa kanya.
Ayun po, ma'am, magkakalat niya pa po.
Ano siya
Lang ko lang na.
Bakit na
Filipino values. Mahalaga ang mga kamag-anak natin, lalo na yung mga uncle, mga auntie, di ba? At yan ang takbuhan natin. Minsan, masama ang loob natin kay nanay, hindi tayo makahingi ng pamasahe o pampanood ng sine, takbo tayo kay auntie. Si auntie naman hindi matitiis, bibigay din. Unfortunately, si Aling Vivian, hindi niya natupad yung usapan nila doon sa sweldo ni John John. Eh kasi naman, ano bang hanap buhay mo, Aling Vivian? May tindahan ka.
titinda po.
Malaki ba yung tindahan mo?
Maliit lang po.
Magkano lang kinikita mo sa maghapon?
Ang kinikita ko po nasa 800.
800 kinikita mo sa maghapon?
Kasi po, ano na ako na, ano eh, nagtitinda, alas 6 ng gabi.
O, kung gano'n lang kaliit, talagang hindi makakaya magpasweldo ng malaki. Pero sa ating Pilipino, meron tayong utang na loob. Meron tayong pagtanaw ng utang na loob. Diyan, pasensya ka na ha.
Ilang buwan ka na nakatira kay auntie?
3 months po, sir.
3 buwan. Okay. Doon sa 3 buwan ngayon, ikaw ay 32 years old, meron ka bang hinihigaan na kama at unan na nagagamit sa gabi? May kumot, may pagkain, paggising mo sa umaga, nakakainom ka ng kape na mainit.
Meron naman po, sir. Meron po, sir.
May pandesal naman, o tanghalian, hapunan.
Meron po, sir. Yes, sir.
Okay. Well, sa ating Pilipino ganun. Kung nakikipamahay ka, matuto ka maglinis ng banyo. So, kung nabigyan ka ng 100 pesos, aba, edi, salamat na lang. Ngayon, Auntie Vivian, hindi ho sapat yung 100 pesos, pwede ba ninyong dagdagan? Wala, hindi ko na kaya. Kung talagang ganun, edi you're 32 years old, may anak ka na. Kailangan pa bang sabihin sa'yo, maghanap ka ng trabaho? Iwanan mo si Aling Vivian. Hindi lang yan ang mundo mo. Merong mga trabaho na hindi pa kailangan ang NBI clearance o police clearance, ano? Kung gusto mo, mapag-iipunan mo.
Opo, sir.
Okay? Kay Rosemary? Rosemary, kagandang bata nito pero masyadong bayolente. Ano? Pagpasok niya talagang makikita natin kay Rosemary yung jealousy, yung pagka silosa, no? Dahil malapit si Regine kay auntie niya. Huwag masyadong harsh, no? Huwag masyadong harsh. Nakikita ko naman na mabait kang tao. Siguro lang hindi nagagabayan. Ang sa atin dito, igalang natin na nakatatanda. Kahit wala sa lugar yan, igalang natin na nakatatanda dahil may pagkakataon, maitatama din natin sila in our own small way. Maraming salamat, Mama Carla.